Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gumaganda na nga na po ang nangyayari ngayon sa Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing pinaka-realistic na bagong Big 3 na maaring mabuo ng Los Angeles Lakers ngayong season. Napag-usapan na nga po natin mga katrops noong nakaraang araw, nakasunod nga po ng mga pagkatalong nangyari sa Phoenix Suns last week at ang tuluyang pagbagsak nila sa standings ng Western Conference ay bigla na lamang nga po nagkagulo ang kanilang kupunan. Pero mabuti na lang mga katrops at hindi rin naman nga po nagtagal at nakagawa sila ng bagong adjustment para maayos nila ang kanilang problema. Sa katunayan, matagumpay nga po nilang naipanalo ang kanilang huling dalawang laro ngayong season laban sa mga teams ng Houston Rockets at Charlotte Hornets na siyang rason ng pag-angat ng kanilang record sa 16 wins at 15 losses bilang ika-9 seed sa Western Conference. Pero kahit man nga po nasa ibaba pa rin ng Suns sa standings, ay gumaganda na rin naman nga po kahit papano ang mga nangyayari ngayon sa kanilang kupunan. Yes, tuluyan na rin naman nga pong nakabalik sa kanilang game kontra sa Hornets ang kanilang superstar na si Bradley Beal, kung saan nagtala nga po ito ng 6 points, 3 rebounds at 7 assists. Kaya magkakaroon na nga po sila ngayon ng oras para mapatatag ang chemistry ng kanilang super team. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay nakagawa rin naman nga po sila ngayon ng isang maganda-gandang estratehiya sa kanilang rotation at iyan nga po ay ang paggamit nila kay Kevin Durant bilang kanilang point guard na gumagana rin naman sa kanilang huling dalawang laro. Kaya asahan nga po ninyo na pagpapatuloy nila ang ganitong play sa kanilang mga susunod na laban ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing pinaka-realistic na bagong Big 3 na maaaring mabuo ng Los Angeles Lakers ngayong season. Kung parati nga po kayong updated mga katrop sa NBA, ay siguradong alam na nga po ninyo na napakadaming superstar na nga po ang nakadikit ngayon sa koponan ng Lakers sa kagustuhan nilang mapalakas ang kanilang lineup. Pero base rin naman nga po sa isang NBA insider, hindi rin naman nga po lahat ng mga available na superstar sa trade ay kayang kunin ng Lakers. Pero kung sakasakali man nga pong kumuha sila dito, malaki nga po ang posibilidad na masungkit nila si Dejounte Murray ng Atlanta Hawks. Sa katunayan, base pa nga po sa ibinulgar na balita ngayong araw, ang Lakers nga na po ang may pinakamataas na odds o chance na makuha si Murray sa isang trade. Gayong naniniwala naman nga po ang ilang mga NBA analyst na kayang-kaya nga po nitong makipagsabayan kina LeBron James at Anthony Davis kapag naging parte siya ng bagong Big 3 ng Lakers. Gayong kayang-kaya nga po nitong magbigay ng at least 20 plus points sa kanilang mga laro. Samahan mo pa ng kanyang depensa na mapapakinabangan rin naman ng kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.